Mga idol, oh, kung wala kayong mailutong ulam, eto baka makatulong sa inyo to mga idol, dalawang pirasong itlog. At uh, magluluto tayo ng itlog with malunggay mga idol. Basic lang to. At yan, medyo babatihin mo lang. Lagyan ng asin, asin, tapos bitchin, yan. Tapos paminta mga idol, yan. Basic lang mga idol. Kung mga iba dyan na nahihirapan magawa ng uulamin mga idol, so pwede nyo nang gayahin to. twenty pesos lang yung dalawang itlog. Ayan. Tapos lalagyan mo siya mga idol ng malunggay ng kapitbahay. Kung wala kayong malunggay, manghingi na lang kayo sa kapitbahay. Halu-haluin nyo lang yan mga idol. Parang di ba may tortang talong? Ito naman, tortang malunggay. Yan ang ating recipe. <laughs> Sarap yan. Yan, eh, halagang twenty pesos mga idol, makakakain ka na ng masarap. Basic mga idol, di ba? O, tapos piprito mo lang yan. Mga idol, start na natin na painitin ang kawali. Mainit na yung kawali natin mga idol. Lalagyan na natin siya ng mantikang tira. Yan, mantikang tira lang yan mga idol. Ngayon, mainit na yung ating kawali mga idol. So, ilalagay na natin tong malunggay natin na, ayan, tortang malunggay. Di ba may tortang talong? Yan mga idol, tortang malunggay yan. Napaka-basic lang yan mga idol. Sa halagang twenty pesos na itlog. Tapos malunggay na hiningi sa kapitbahay. Yan. Ito naman, kinukuha ko lang to sa school mga idol. Yan. Low fire mo lang siya para hindi masunog. Ikaduhan ko lang siya ng asin, bitchin, paminta. Yan mga idol, oh. Napaka-basic lang. May ulam ka na na tortang dahon ng malunggay. Yan, maya-maya mga idol, babalik rin natin yan. Madali lang iluto, madaling i-provide, hindi magastos. Kung may puno ka na malunggay, mas maganda. Kung wala naman, dito sa probinsya, eh madali lang hingiin yan mga idol. Diba? Walang kahirap-hirap. Tapos gaganyanin mo lang yan, oh. Oh. Ayan, oh. Gumagalaw na siya mga idol, diba? Tapos, pag gaganyan, baliktarin mo. See? See? Napakaganda mga idol. Napakadali lang mga idol lutuin. Ayan, oh. Kukuha tayo ng paglagyan ng plato. Dahil yan, maya-maya, luto na yan mga idol. Napaka-basic lang. Ganyan lang ang pagtutorta ng malunggay. Kasi kung bibili ka pa ng talong, oh, di magastos pa yun, eh malunggay. Kung meron sa kapitbahay, pwede kang hihingi. Ayan, no? Basic na basic ng mga idol ang pagluluto. Hindi ka mahihirapan. Tapos maya-maya yan mga idol, dahil sa yan ay luto na, ilalagay na natin yan sa ating pinggan. Ganun lang kabilis. Very easy lang. Hindi masakit sa bulsa and sarap pa ang ulam mo. Ayan. Oh. <laughs> Luto na yan mga idol. Medyo crispy lang natin ng konti. Medyo, medyo pa-brownin pa natin ng konti. Magandang maganda na yan. Kaya makatignan niyo mga kapatid. Oh. Oh, ayan oh. Oh.
Diba, basic lang. Lami kaayo, sabi nga nila. Oh. Ganyan lang yan mga idol. Oh. Op, balibalik rin mo lang na ganyan. Tapos, off mo na yung kalan. Ayan na. And then, ilipat mo na sa isang lalagyan. Ganyan lang mga idol. Napakadali.